May utang ka, di ba? Bayaran mo yan. Huwag ka nang mahiya sa inutangan mo. Mahiya ka sa sarili mo. Huwag mong daanin sa kapal ng muka. Bakit ka ba umutang? Saan mo ba gagamitin? Sa luho? Sa bisyo? Sa liability? Liability! Dahil ginamit mo sa gadget, pang-down ng sasakyan, pang-travel, o pang-birthday. Happy now, sakit sa ulo later. Ang mahirap niyan, nagdamay ka pa ng ibang tao. Umutang ka pero wala kang konkretong plano. Mamumroblema ka, mai-stress ka, at higit sa lahat, masisira ang tiwala ng mga tao sa'yo. Madaling umutang, pero dapat may disiplina ka. Marunong kang sumunod sa usapan at marunong kang makipag-negotiate kung papalya ka. Real talk lang. Mga ma'am sir, ang pangungutang ay may kaakibat na responsibilidad. Tandaan mo, marami ng relasyon ang nasira dahil sa utang. Huwag ka nang dumagdag.